Yo! Tiradas, boss. So dito mga boss, naglaro tayo ng MCL dito mga boss. At wala kaming mates dito mga boss. Ayaw mag-adjust kasi ng mga kakampi ko dito mga boss. Tayo na nag-adjust dito. At napilitan pa tayo mag-mid lane dito mga boss. So kaharap ko dito yung Gord. Eh, sigurado mapalaban tayo dito. At ang ganda dito mga boss, kaya nating palagan yung mga kalaban natin. So dito makatulong tayo dito mga boss. Ayan. So naka-assist tayo dito mga boss. At dito naman sa top lane mga boss, nakikita ko na meron ng pulahan dito. Kaya KS agad. At nagtaka lang ako dito mga boss. Bakit yung MM namin mga boss, oh, malapit na mag 4 minutes, hindi pa rin gumalaw. So dito nabigyan tayo mga boss. Kaala ko na dito mga boss. Bigyan ko yung isa dito pero nakabawi na naman tayo mga boss. Hindi tayo papayag na walang trade yung buhay natin. So, yan o. Tingnan niyo mabuti mga boss. Nandun pa rin sa base yung Layla namin mga boss. O, hindi ko na napansin dito mga boss. Nabigyan na pala tayo dito ng Tigreal dito mga boss. O, yan, gumalaw na yung kakampi namin Layla mga boss. O, 6 minutes. 6 minutes siya gumalaw na mga boss yung kakampi namin dito. So, apat lang kami mga boss. Yung dalawang MM yung kakampi ko dito mga boss. Kaya shout out sa mga kakampi ko dito. Na kahit na apat lang kami gumalaw sa early, nagawa pa namin makapalag sa mga kalaban. So dito nakadalawa tayo, dalawa tayo dito mga boss. So tingnan niyo ng mabuti mga boss at samahan niyo ako hanggang sa dulo mga boss. So yan, dito. Yung Layla namin dito mga boss, oh yan, pindot lang ng pindot. Ayan, so nakabawi naman yung Layla sa atin mga boss. Pagiganti natin yung Layla. Dito, mabigyan ko dito yung Lindi mga boss dahil sakit na natin. At syempre, isama na natin yung turi sana, kaso may good. At yan, dito naman, may round 2 naman kaming Ling dito mga boss. So nabigyan natin. Double kill sana to mga boss, kaso papansin yung tank mga boss. Ayan, nabigyan tuloy tayo ng kalaban pero hindi naman tayo papayag na walang trade. So dito na class lord mga boss. Ang sarap kiisin ng mga kalaban dito mga boss. Kaso, ang lupit ng core namin. Kaya, naagaw pa yung kill. So dito mga boss, oh, tingnan nyo mabuti mga boss. Inubos ko lang yung skill sa mga kalaban at inuna ko yung mids nila. At isama ko na sana yung Tigreal dito para triple kill. Kaso, naagaw pa.
Dito mga boss, naagaw pa na sa core namin. Yan. Triple kill sana tayo mga boss. So hindi natin nagawa dahil naagaw. At dito naman mga boss, pa-lifesteal muna tayo. Dahil kulahan na tayo mga boss. So balak nang tapusin ang core namin. Ayan, so nabigyan na naman yung MM ng kalaban. Ito, i-clear na namin to at pilitin na namin na matapos yung laro. So ayan na. Nandito na yung mga kalaban. Gusto ko sana banatan yung mids nila kaso hindi ko kaya. May Masha. So iwas lang ako at pa-lifesteal lang muna tayo. Tamang clear-clear lang sa linya. O dito mga boss, makakuha pa yung Lord dito mga boss at dito na magtapos yung laro mga boss. So hindi na namin hinintay na maabot yung Lord mga boss. Binanata na namin to. Banata na namin to mga boss dahil ano na, huwag na namin patagilin pa. So inikutan ko lang yung kalaban ko dito. So mag triple kill naman sana to mga boss ka. So na basag na yung base nila. Yan, double kill na tayo. Triple kill. Tapos na.